Ari naman kami, kawalwal, sa outside the world. Manglumbayag naman ang mga kawalwal Nono. Kung gusto nyo, mga kawalwal, halin sa aga hasta magabi, diri lang sa DANZ+VILLZ TV YouTube channel. Walwalanay ta sini hasta magabi, hasta maaga. Sige ta sini nga laroy, mga kawalwal, sa gwa. Hindi. Breaker gid ni siya rin eh. Kahapon niya. Malumbayag naman kita, mga kawalwal, sa gwa sang karsada para magkuha ang stress ta. Tira, mga kawalwal. Gusto nyo kawalwalanay halin sa aga hasta magabi, diri lang sa DANZ+VILLZ YouTube channel kay Kawalwal Nono. Ha? Sobrang kainit subong sa gwa. Madayan-dayan malumbayag ta anay, mga kawalwal, diri sa gwa sang Qatar. Libod lang ta sini nga libod kag maglaray para exercise.